Hello, magandang hapon mga katropang maglalado. Narito kami ngayon ng aking mga estudyante dito sa aming gulayan. Gulayan sa paaralan, at tinuturuan ko silang maggawa ng trellis dito sa aming mga tanim na sitaw. Ayan mga katropa, ito yung natapos ko na. So ito muna yung ginawa kong sample para gayahin nila. Yan, meron kaming ginawang tinalian na tatlong layer dito sa mga poste. Yan, tatlong layer na pabalagbag. Yan, hanggang dito ang taas. Tapos, Ito naman, mga tatlong layer na ito ay gagawa nila ng, lalagyan nila ng plastic straw dito.
Sir, dito, ayos na ito?
Yung mga rehas-rehas, ganito. Yan. Ito na yung magiging gapangan ng mga sitaw. Mga katropa. Mangko, taas-taasin mo, John Paul. Medyo nag-ano siya dito, nagbaba. Angat-angat ng konti. Yan.
Kortahan mo naman.
O, yung iba ay nagpuputol na ng plastic straw. Yan.
<laughs> Maiyak ka na.
Yan, mga katropa. Ang gawa namin ngayon. Ayan mga katropa. Ito ang natapos ng aking mga estudyante ngayong hapon. Kinulang kami ng plastic straw. Bukas na lang tatapusin. Mabili pa ako ng plastic straw. Ayan ang update mga katropa sa paggawa ng trellis ng aking mga estudyante. Yun lang mga katropa. Happy farming. Bye-bye.